Mukhang nakuha na talaga ng Lakers ang kanilang missing piece, kaya nagkakaroon sila ng magkakasunod na panalo. Pero bago yan, Klay Thompson itetrade na ng Dallas Mavericks. Last year off-season, mas pinili ni Klay Thompson ang Dallas kaysa sa Warriors dahil nakikita daw niya na siya na ang missing piece ng Dallas noon. Kakagaling lang kasi ni Luka at ng Dallas sa N B A Finals noon. Ngunit natalo lang sila ng Boston Celtics sa loob ng limang laro. Kaya naman, nung off-season ng taon na yon, mas pinili ni Klay Thompson ang offer ng Mavs kaysa sa dati niyang team na G S W. Pero nang maglaro na ito sa Dallas, hindi na siya ang Klay na kilala natin. Inconsistent na siya at panay baldugin na din ang mga tira niya lalo na sa tres. Nagpatuloy nga ang pangit na performance niya hanggang ngayong season. Kaya naman, nakapagdesisyon na ang management ng Dallas na mag-e-explore sila ng trade dito kay Klay sa trade market para malaman nila ang value nito. Sa tingin ko, sobrang baba na ng value ni Klay Thompson mga idol dahil nag-a-average na lang ito ngayong season ng eight points, three rebound at two assists per game, shooting thirty-four percent sa field at twenty-nine percent sa three-point line. Sobrang baba niyan mga idol na para bang isang second round pick na lang ang halaga nito. Tapos kanina pa sa laban ng Mavs kontra Memphis, nag-struggle na naman si Klay Thompson dahil nagtala lamang ito ng zero points at shooting zero out of five sa tres mga idol. Kaya naman, mukhang wala ng N B A Championship caliber team pa ang magkaka-interest dito kay Klay Thompson. Habang pag-usapan naman natin itong missing piece ng L A Lakers mga idol. Last season nga po, nang mawala ang kanilang defensive big man na si Anthony Davis, alam nga po ng karamihan na kulang na talaga sila sa sentro at inaasahan nga din po na hindi sila magkakampiyon sa taon na yon. Pero nang dumating ang off-season ngayong taon, biglang nag-iba ang ihip ng hangin. Nakuha nila ang solid big man at former number one pick na si DeAndre Ayton. Hindi pa nga siya nakakalaro sa Lakers ay pinagdududahan na agad siya. Kesyo tamad daw itong kumuha ng rebounds at wala din daw itong depensa. Pero nang magsimula ang season, unti-unting pinatahimik ni Ayton ang kanyang mga haters. Solid na mga numbers ang kanyang ginagawa every game. Na-outplayed niya din ang mga magagaling na big man ng N B A ngayon na sina Rudy Gobert, Domantas Sabonis at Victor Wembanyama.
Don't try to apprehend him.
Isa nga si DeAndre Ayton sa dahilan kung bakit nagkakaroon ng magkakasunod na panalo ang Los Angeles Lakers. So far mga idol, si D A ay nag-a-average ng seventeen points, eight rebound at one point three blocks per game. Kapag naging consistent nga po si Ayton hanggang playoffs, hindi malabang masungkit nila ang kampyonato ngayong taon dahil kasama niya sa team sina LeBron James, Luka Doncic at Austin Reaves. Tapos may mga solid role player din sila sa katauhan ni Marcus Smart, Jake LaRavia at Rui Hachimura.
Don't try to apprehend him.
Pero para sa inyo mga idol, kakayanin kaya ni DeAndre Ayton na maging consistent hanggang playoffs?